Doctor Vito, gaano po ba dapat katagal naming pinapayagan ang aming mga anak na gumamit po ng cellphones, ng tablet, or manood po ng T V? Ano po ba yung mga dapat i-recommend po sa kanila? So ito pong ating reference ay according po sa American Academy of Pediatrics and sa Canadian Pediatric Society. So ito po yung recommendation. Kung kayo po ay may mga anak na less than two years old, ibig sabihin po nito, huwag nyo po silang hahayaang ma-expose sa mga T V, sa mga cellphones, or sa tablet. Ni ultimong nakikita po nila kayo nagse-cellphone po sana sa kwarto kapag po kayo nagkakasama, na sa halip po ay bonding po ninyo. So kailangan po natin tong iwasan po sa kanila kasi yung mga one to two years old, alam na po nila kung ano po yung dapat makita. So ito po yung nai-imprint po sa kanila. So iwasan po natin ang gantong exposure. Lalong-lalo na ngayon, hindi na po natin nakokontrol kung ano po ang lumalabas po sa social media or ibang online platforms. Number two, kapag ang mga anak nyo po ay mga two to four years old, so at least kailangan nating ilimit ang kanilang mga oras sa paggamit ng mobile phones, panonood po ng T V or tablets ng less than one hour. So kailangan hindi lalampas po yan sa isang oras. At kapag meron po kayong mga anak na five years old pataas, kadalasan po kapatid, may mga ibang recommendations na at least one to two hours nyo po lamang po sila na ina, pinapayagan pong gumamit ng mga mobile phones, ng tablet, or manood po sa T V, lalong-lalo na kung may mga interactive naman po itong kasama. So at least alam nyo po dapat kung ano ang limitation. So take note, kapag mga around, kailan po ba dapat tayo magkaroon ng break? For at least mga thirty minutes po sana. Nang sa ganun po, may interval naman, hindi naman po dire-diretso, baka naman ma-develop yung eye strain sa ating mga bata, lumabo naman po yung kanilang mga mata. So ang ginagawa po natin po ngayon, kailangan po kapatid ko hanggat maaari, kayo po mismo mga magulang ang magdedeklara po ng break time. Kasi hindi naman nila malalaman na thirty minutes na pa sila nanonood ng T V or na gumagamit po ng cellphones or mga tablet. So kailangan po natin na i-motivate ang mga bata five years old pababa or kahit po pataas na gamitin po natin yung ating free time, yung time natin makipaglaro sa kanila, yung mga outdoor activities, yung mga family activities po. Nang sa ganun po, mag-improve po yung communication po ng mga bata sa mga magulang, mag-improve yung kanilang communication, attitude, kaugalian po nila sa kapwa po mga bata. Kasi ito yung mga time na dapat naglalaro po yung ating mga anak eh. So wag natin silang limitahan po sa maggamit po ng mga uh, tablet, T V, or mga cellphones po, no? So ito po ay mga simpleng payo na maaari nyo pong i-apply sa inyong mga pamilya. At ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindorenyong manggagamot.